Kung ako mapapangasawa mo, aba, ipag-fishing kita ng umaga at pagka-uwi ng bahay, lulutuan rin kita ng pinakamasarap ng tinulang isda sa buong mundo. Pangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat para mapasaya ka at sisiguraduhin kong hindi hindi ka magsisisi. Umaga pa lang ay gumising na kami para makapunta ulit sa Lagpan dahil doon pa rin tayo magfi-fishing kasama si Pari Loyloy. May kasama sana kami ngayon, ang kaso mukhang hindi sila nakabangon ng maaga. Alas kwatro po kasi yung plano namin at dahil wala sila kaya naman kami na lang ni Loyloy. Nagwalking lang kami nito papunta sa spot natin dahil malapit lang naman yun sa amin. Ngayong oras kasi walang mga tricycle ang dumadaan. Dito nga ay nakarating na tayo sa spot natin dito sa right side ng Lagpan at high tide pa nga ang tubig ngayon. So tamang-tama ito dahil may nakadagsa pa atang mga talakitok. Meron din nga palang nag-fishing dito kaya naman shout out mga master. Kung nakita mong video na ito, paki-confirm naman sa comment section. At dito nga mga kapobre, sinimulan ko ng mag-cast. Grabe mga kapobre, marami nga tayong nakas dito. Pero nang lumipat kami ng spot, nakahuli na ako ng good size na talakitok.
Fish on! Fish on mga kapobre. Grabe laki. Eh, pare na. Napakalaki. Uh, langog. Eh, tuloy-tuloy na to.
So dito nga pala na spot ako nakakuha. Sayang nga dahil hindi natin na videohan. Dahil nagtry lang ako mag-cast at nadali natin kaagad.
Yan dito.
So malapit na nga mag alas otso kaya naman umuwi na kami para makapag-umagahan na. So dalawa lang pala ang huli namin dito at tag-iisa kami ni Pari Loyloy. So pagka-uwi namin kaagad, trinabaho ko na ito para lutuin. Tinola nga pala ang lulutuin natin na may maraming sabaw para makahigop tayo ng marami at makainom na rin yung mga tao sa bahay dito sa amin. So naghiwa na rin nga pala ako dito ng mga rekado. So at dito naman ay sinimulan na natin. So unang-una ay magpakulo muna tayo ng sabaw kasabay yung mga rekado natin na sibuyas at luya. At kapag kumulo na nga ito, pwede na natin ilagay yung mga isda natin. So dalawa lang ito pero okay na rin dahil marami naman tayong mga gulay. Sinadya ko talaga na damihin ng sabaw dahil marami tayong ilalagay na gulay. So pagkatapos natin ilagay yung patola natin, tinimplahan na kaagad natin ito ng asin at seasoning. So nang medyo naluto na yung patola natin, pwede na nga ilagay yung alugbati at sa huli naman ay yung malunggay natin. Yan lang talaga ang paborito kong mga gulay kapag usapang tinula.
Pagka-lovely. Oh no. Let's go. Whew. Ah. Napakarami. Yan, kain na si Papa mga kapobre.
So pagkatapos namin mag-pray, ayan, kainan na.
Mm.
Wow! Kain, kain, kain. Kain na. Yan. Okay na. Okay.
Ano yan?
Pagkalable.
Ano ang plato ko eh?